Confident po etong SMNI, pati na rin yung kanilang mga legal counsel, na kuno ay makukuha nila ang hustisya. <laughs> Kayo? Kayo? Humihingi ng hustisya? Hindi ba't yung taong bayan ang dapat mabigyan ng hustisya? Hindi ba't yung mga kababayan natin na nauto, na paniwala, na kayo ay totoong media, na kayo ay media, na kayo ay para sa bayan? Hindi ba't sila ang dapat, or hindi ba't dapat nilang makamit ang hustisya ng panloloko nyo at panggugoyo? Ang kapal ng mukha na itong SMNI, makukuha daw nila ang hustisya. Ano ito? Paawa <laughs> kayo ngayon. Alright. Legal Counsel of SMNI or Sonshine Media Network International, sino man ito, strongly, strongly believes that justice is on their side. Abay, naniniwala kayo sa justice, ah. Pero kung maka-criticize, maka-red tag, maka-spread kayo ng kung ano-anong disinformation, wagas, tapos sasabihin niyo, you are on the side of justice? <laughs> Hello, nakakatuwa rin, ano? Nakakatawa kayo. Totoo ah, madalas ko rin itong banggitin na sa tingin ko, magiging matiwasay ang ating pamumuhay, ang ating bansa, magiging maayos ang ating bansa, ang ating lipunan, kung wala ang mga katulad na itong network na ito, na nagbibigay gulo, na nang-uuto sa ating mga kababayan. Abay, mas matindi pa to sa droga. Ibig sabihin, pag ang isang tao ay nagumon sa droga, okay, na-addict sa droga, talagang masama ang epekto niyan. Pero itong mga ito na, or ang mga kababayan natin na nahook sa ganitong network at napaniwala ng kuno ay kanilang pagiging makabayan, abay, mas matindi yan. Mas malala po ang epekto niyan. Dahil nagiging baliktad ang kaisipan ng mga kababayan natin na ang dapat hangaan ay yung may mga kaso, na ang dapat hangaan ay yung mga may ginawang kabulastugan, na dapat ang iluklok sa pwesto ay yung mga kriminal, yung mga ex-convict, at marami pa pong iba. Ganyan po ang nangyayari. Baliktad ang ating mundo na kung titignan mo, pwede talagang pagtawanan tayo sa buong mundo. Baliktad ang ating bansa, ibig sabihin. Baliktad na ang kaisipan ng marami nating kababayan. Abay, dito sa amin, hindi hindi ko rin yung papayagan na ang isang taong may ganitong record ang hinahangaan. Pero yung mga taong totoong tumutulong sa aming mga kababayan, abay sinisiraan. Abay kuno ang naiinggit. Anyway.
Sa lahat po ng mga kaibigan po natin sa SMNI, huwag kayong mabahala kasi fight lang po tayo. Yun. Maganda yan. Meron kayong convincing or meron kayong spirit of, 'di ba? Lalaban kayo. Maganda yung fighting spirit nyo na tinatawag. Sige lang, lalaban kayo. Totoo naman. At sana naisip nyo rin na ang mga kababayan, lalo na po yung mga nired tag nyo dyan sa programa ninyo, sana naisip nyo na may karapatan din silang lumaban. Dahil napahamak, marami pong napapahamak sa mga nare-red tag ng mga commentator dyan sa SMNI. At sana rin ang mga kababayan natin, ipaglaban nyo po kung ano yung karapatan nyo to discern. Ibig sabihin, karapatan nyo na tignan kung saan yung tama at kung saan yung mali. Abay kung mali na yan, maniniwala pa rin kayo, kawawa. So tignan nyo mabuti kung ano ang ginagawa ng SMNI. Tignan nyo mabuti kung sino yung mga naandyan sa SMNI. Sana marunong kayo talagang mag-discern. Marunong tayong kumilates kung ano yung totoong, totoong pagmamahal sa bansa na tinatawag. Dahil sa atin mismo yan sana nanggagaling eh. Innate yan. Alam natin yan. Common sense sana yan. Na bilang mga Pilipino, alam natin na mahal natin ang ating bansa. Tawagin niyo ako ng kung ano-ano, wala akong problema. Pero hinding-hindi niyo mawawala sa bawat isa sa atin, sa akin halimbawa, na tayo yung mga Pilipino. At yung pagiging Pilipino natin, totoong may kaakibat yan ng pagmamahal sa ating bansa. Tapos itong mga ito, sila lang yung kiniklaim nila na sila lang yung totoong nagmamahal sa ating bansa. Mga ulaga kayo. I assure you, I promise to you, or I promise you, yung panalo, yung justice na makukuha natin, o bakit alam nyo na? Bakit kaagad-agad alam nyo na meron kayong panalo? E kung titignan nyo, ang labang ito ay sana laban ng mga ng publiko, ng mga kababayan natin kontra sa mga katulad nyo na hindi naman talaga totoong nagmamahal sa ating bansa, kundi pansariling kapakanan ang intensyon. Nasa atin daw ang batas, nasa atin ang katotohanan, and nasa atin ang Diyos. So dapat medyo pangilabutan kayo sa sinasabi nyo na nasa atin o nasa inyo ang batas at nasa inyo ang katotohanan. Dahil kung titignan nyo po ang record, kung titignan nyo po ang sa maraming pagkakataon, wala po sa inyo ang katotohanan. Okay? Walang katotohanan sa inyo. Mga pansariling interes ng mga naandyan ang binubuhay or ang goal netong SMNI. Ganun lang po yan. Abay, napakarami na ang mga kababayan natin na sa tingin ko ay totoong nag-iisip ng tama. Ang iniisip at ang pagkakaalam nga nila na yung mga ganitong klaseng network ay nagkukunwari lang. Good luck.